Ayan mga kabida, for today's video mga kabida, at practice tayo ng voice over. Ayan. So mga kabida, napadaan ako sa monumento, papunta ko nagsimba. Ayan. Nakita ko nag-umpukan yung mga estudyante dito sa may M C U. Nagulat ako dahil may iba may hawak-hawak na bulaklak. Nag-aabang ng lumalabas. Kaya sumi-, umakyat ako sa flying over, sumilip ako doon sa taas. Ayan, nakita ko nga doon sa taas. Ayan, yung mga estudyante. Ngayon, katabi ko ngayon yung isang mama, nagtatanong ko, anong nangyari ito? Rally ba ito? Hindi, ang sabi pala, ano, ah, nag-take ng board exam yung, yung ano, accountancy or accounting. Ayan. So, um, nasa may gate na yan, ay may, may dalang mga bulaklak. Gulat ako, ganun pala yung mag-take ng board exam. Hanggang sa muli, mga kabida.